Ayun na nga guys, good morning, good morning po. <clears throat> Ito po ang ating masayang umaga kahit na makulimlim. Isang kape, kapirasong kape, isang tasang kape, black coffee original. At saka, tingnan nyo nga naman guys, naghihintay na yung mga alaga ko. Yung mga alaga kong Nox Manox, no? Asan na si Kiray? Andiyan na ba si Kiray? Ayun na, si Tony andun naman, no? Tsaka ito guys, yan guys ang ating bagong alaga, si Darna. Yan guys, si Darna. Ayan guys, si Darna. Ayan, nakakulong pa lang guys, bago nating alaga. Alam nyo ba guys na itong dahon na ito, ang pangalan pala niyan is Madre de Agua. Yan yung gagawin ko mamaya guys. Ihahalo ko po yan sa feeds, no? Maganda po yan sa mga manok natin. So guys, good morning, good morning. Kadami po ng suha, oh. Yung kinuha ko kahapon sa farm. At saka sagana na rin guys, pati itong mga sili natin. Sagana na rin po, ano. Ito po yung labuyo, ano. So sagana na sila dahil maulan. Tsaka kompleto sa organic fertilizer guys. Kaya ang ganda ng kanilang dahon, no? Guys, ito po ang ating mga manok. Ayan. Ayun guys, nakita ko na si Kiray. Ayun siya. Oh, yun. Nagpasiklab pa siya guys. Yan po ang ating mga alaga. So good morning, good morning guys. Ito po si Tony Fowler. Ayan. At saka ito po yung, alam nyo guys, itong sili na ito pala is ito yung mga ginagamit pang tinola guys. Pag luto na yung tinola, yan yung mga nilalagay na sangkap, ano, yung dahon, no? Pwede rin po yung ano niya, yung bunga. Yung bunga naman is pag binabad mo yan sa malaking bottle or sa mga bote ng alak na malalaki at lagyan mo ng suka, bawang, paminta, no? Ang ganda niyan guys. Ang gandang gawing pangsili. So guys, tignan natin tong mga suha natin, ano. Kung makikita natin tong mga suha natin ay goods na goods. Ayan. Ayan, goods na goods sila guys. Walang katama-tama, ano. Dahil ito guys ay talagang malambot ang lupa nung sinungkit ko siya. Kaya kadami nila guys. Ito ang magandang kwan guys. I-ano sa suka, no? <clears throat> Ayan. So guys, good morning, good morning. Manatili tayo mag-iingat dahil ang bagyong Dante ay paparating at kasalukuyang umaatake sa iba't ibang dakong lugar. Lalong-lalo na po yung pag-ulan niya ay kadami po. Daming binubuhos. Mag-ingat po tayo lalo na sa mga malapit sa mga baybayin o mga kalapit na dam, ano. So ingat po tayong lahat. Good morning, good morning po.